Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At alam nyo ba tong video na to? Siguro pang mga 50 take ko na ito. Dahil paulit-ulit, dahil alam nyo, itong video na to, diretsong upload, wala nang edit-edit, walang thumbnail. <laughs> Kaya sana ay panoorin nyo pa rin, suportahan nyo pa rin. At ayun na nga, kasi alam nyo, kaya hindi ako nakakapag-upload madalas sa ngayon ay talagang sobrang busy ng aking mga editor. So nakita nyo naman, di ba? Yung last two videos ko ay wala nang edit, diretsong upload na yon, walang thumbnail. Kaya ayun naman ang pinagpapasalamat ko sa aking mga nanonood ng aking mga video. Grabe. Alam nyo, patuloy pa rin siyang nag-grow. Yung views, nadadagdagan pa rin. Yung subscribers, nadadagdagan pa rin. At yung revenue, nadadagdagan pa rin. Kaya nagpapasalamat naman po ako talaga sa inyo. Salamat po doon, no, shout out doon sa lahat ng mga laging nag-share nung aking video, yung aking kaklase nung high school, si Riel Lisa Crisostomo. Ano ba na, hindi ko alam kung anong apelyido mo na ngayon, di ba? So, yung si Marvin Michael Dueñas, maraming marami, si Alvin Manaog, shout out sa inyo lahat, si hindi ko pa Rose Alberto, yan. Ang dami pa po at yung iba hindi ko mabanggit, pero thank you very much talaga sa lagi nag-share. Malupaming, sino pa? Si Praulin Tapanan, laging sinishare yung mga video. Thank you very much talaga. Dahil sa inyo patuloy nag-grow. At yung iba po, maaaring hindi ko mabanggit, pero maraming maraming salamat po talaga sa inyo dahil patuloy na nag-grow yung aking channel. At yun, so ngayon, eto po yung gusto kong paano ba natin pag-usapan ngayon? Paano ba natin matutulungan yung ating mga vlogger o yung ating mga YouTuber? Alam nyo, grabe. Nung nagka-pandemic, isa na ako doon. Sobrang lumobo yung dami ng nagba-vlog, nag-YouTube dahil siguro sa nakakainip, di ba? Walang magawa. Ayun, naisipan na makipag-usap sa camera. Kagaya nito ginagawa ko, nag-iisa ako ngayon dito. Kausap ko yung <laughs> aking camera. Dahil syempre, alam nyo ba na nakakaaliw din naman mag-YouTube kasi alam nyo dito, pwede mong maging memories mo to eh. Yung mga ginagawa mo sa araw-araw, yung mga achievements mo, yung naging accomplishment mo, pwede mong i-video rito at yan, hindi na mawawala, di ba? At ano yung mga lugar mong napuntahan, pwedeng pwede. So, kaya nakakaaliw po mag-YouTube at alam nyo na, alam naman natin lahat na talagang pwede kang mag-income. Pwede kang kumita dito sa YouTube kapag na-reach mo yung requirements ng YouTube kung paano magkakaroon ng income dito. So, ayun po, kaya Ayun, paano ba natin sila matutulungan itong mga vlogger na to? Ito po, simpleng-simple. The first thing na pwede natin gawin para matulungan natin sila ay syempre, unang-una, panoorin natin yung kanilang mga video. Ayun, di ba? Ang dami nga namang nanonood ng mga video. Nakikita ko kung sino, kung ano-ano lang naman yung pinapanood, di ba? Eh, minsan may mga video na panoorin din natin. Baka may mga sense yung mga sinasabi. Minsan nga, yung mga nonsense pinapanood natin. Eh, di lalo na yung mga alam nating maraming maitutulong sa atin, maraming impormasyon tayong matututunan. Ayun, kaya watch, panoorin natin. At syempre, alam nyo kung bakit natin dapat panoorin kasi alam nyo, lalo na yung mga bagong vlogger, meron kasi si YouTube na requirements, 4,000 watch hour. 4,000 watch hour. Yun ang requirements ni YouTube bago ka magkaroon ng ads. So, isa yon sa requirement. Kaya yun po, kailangan-kailangan talaga ng mga bagong vlogger yung watch hour. Kaya yun ang isang tulong na pwede nating gawin sa ibigay sa kanilang tulong. At syempre, yung mga may ads, kagaya nito, meron ako ng ads, sana po, wag nating skip yung ads, di ba? Pero alam nyo ba na talagang merong mga ads na sobrang haba talaga. Pero at least 2, 3 o isa, dalawang ads na panood mo, siguro kung naiinip ka, pwede mo nang skip. At least meron kang pinanood ng mga ads. Malaking tulong na rin po yun. At saka alam nyo doon sa mga ads, mayroon naman tayong matututunan eh. Mga matututunan sa mga new products na pwede nating bilhin. Ayun. So, paano pa natin matutulungan ang ating mga vlogger o ang ating mga YouTuber? Pangalawa ay yung like. Yung like, yung thumbs up na sinasabi. Alam nyo, kapag nilike natin ang isang video, tumataas yung popularity rate ng video na yon. Nagiging hot video. At kapag naging hot video, nare-recommend ni YouTube yun madalas. Lagi nating nakikita agad ng mga tao yung video na yun kasi popular yung video kasi maraming likes. At kapag nag-like ka sa isang video, nanonotify pati yung mga friends mo na nilike mo yung video na yun. So, kaya yun po, napakalaking tulong ng mga likes din. And then ano ang sunod? Siyempre, share. At pag share natin yung video, syempre alam naman natin, mas kakalat yung video, mas maraming makakapanood. At alam nyo naman kung ito'y informative, na talagang alam mo na makakatulong sa ibang tao, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak, eh bakit hindi natin i-share yung video na yon? Lalo na kung alam nating makakatulong yon. Kaya yon, i-share natin yung video para mas lalong ma-promote yung video. Yun po yung pangatlo. And ano pang pwede natin gawin? Siyempre, ito napaka-importante, yung mag-subscribe tayo sa sa kanilang YouTube channel. Kasi another requirement sa YouTube, 1,000 subscribers para ka magkaroon ng ads o para ka ma-monetize. So, 4,000 watch hour and 1,000 subscribers, pwede ka nang mag-apply ng monetization. Kaya yun po yung sana po i-subscribe natin yung ating mga YouTuber o yung ating mga vlogger na napapanood. At paano naman yung tamang pagsasubscribe? Kasi alam nyo, hindi pa pwedeng basta mo na lang, i-subscribe ko daw si ano, subscribe, subscribe ka agad. Pindot ka agad. Hindi po ubra yun kasi meron dyan tinatawag na nai-spam. Nawawala, hindi nakakount. Ang kailangan po natin gawin, yung tamang pagsasubscribe para hindi masayang yung ating subscription doon sa vlogger, ay kailangan manood muna tayo ng 2 to 3 minutes. 2 to 3 minutes and then saka natin i-subscribe o pwede naman natin tapusin bago natin i-subscribe. Dahil yun po, pag ganon, ay nakakount talaga ni YouTube yun. Nakakount as a new subscriber. Ayun po. So, ano ang susunod? Siyempre, alam nyo, minsan meron tayong mga vlogger o mga YouTuber na tuwan-tuwa tayo. Ang dami nating natututunan, na very informative yung kanyang sinasabi at gusto nyo natin siyang balik-balikan, gusto nating abangan yung mga video. Ang pwede natin gawin, i-click natin yung notification bell. Dahil pag na-click natin yung notification bell, magno-notify lagi sa iyo yung mga new video nung iyong YouTuber na gustong sundan o gustong laging panoorin yung kanyang mga video. Ayun po. So, yun po, napakalaking tulong nun. At ano pa? Ito, napakalaking tulong sa ating mga YouTuber, vlogger na mag-iwan tayo ng comment. 'Di ba? Halimbawa, meron kang natutunan, ayun, para ma-encourage natin sila, leave your comment, magpasalamat tayo, sabi natin thank you very much, I learned many things from your video, ayun. And then kapag meron ka naman tanong, pwede mo namang itanong sa kanya o kaya meron kang requested na gusto mong ituro niya sa YouTube. Ayun, pwede kang mag-request. So, isulat lang po natin dun sa comment. Ayun po. So, yun ang ating malaking tulong na pwedeng para ma-encourage yung ating mga YouTuber o yung ating mga vlogger. So, ano nga po uli yun? Watch, like, share, subscribe, and click the notification bell. At sana po ay gawin niyo yun sa aking video ngayon. Kahit itong video na to ay walang edit-edit, walang thumbnail, <laughs> basta na lang i-upload. Ayun po, sana po. At ayun po, sana po ay meron kayong natutunan. Alam niyo na mag-subscribe, alam niyo na kung anong gagawin kapag may napanood kayong YouTube channel. O kaya, O video. O kaya baka kayo mag-YouTube kayo, alam niyo na kung ano yung gagawin. Ayun po, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po kahit papaano ay merong naitulong sa inyo itong video na to. At kung meron po kayong gusto pang video na ituro namin dito, mag-comment lang po kayo sa baba at baka kung kakayanin ay I will do my best na ma-share yung aking knowledge na pwedeng makatulong sa inyo. Ayun po, maraming salamat po muli at mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!